Pwede dito sa sir.
Ay,
Upo muna, sir. Ano pala yung body complaint natin?
Ah, sir kasi yung leg ko dito, then po yung upper back ko, parang naka-alay may sakit.
Oo.
<chuckles>
Ngalay. May movement ba siya na sumasakit, nangangalay?
Hindi, kapag ano ko, wala naman problema.
Wala naman.
Pero pag nakahiga ako, opo, yun lang, tsaka isa po, parang lagi mabigat yung leg, parang ganun.
Parang uncomfortable lang.
Mas lalo kapag naka-drive akong motor, doon talaga ramdaman na ramdaman ko.
Oo.
Pero pag nawala ko gawa, hindi naman. Pero pag tulog, sakit.
Ito, kapal na.
Ah, dyan po.
Mm. Shoulder retraction to siya. Bali, nagkakaroon ng weak yung area, mga ngalay.
Hmm.
Tapos ito siya, magko-contract tong area na to, yung muscle na to.
Okay.
So, pag tumagal ng tumagal, hin- mahihirapan ka na itaas yung braso nito.
Ah, okay.
Tapos, mag-i-start na din yung pananakit ng ulo, headache, migraine, dizziness, vertigo.
Pero opo.
So, ngayon, mararamdaman pa ngalay kasi hindi pa siya worsen eh. Spasm pa lang to.
Opo.
Makapal nga lang.
Sa kanan lang talaga po, sakit. <chuckles>
Puwersa kasi.
Hmm.
Okay, patanggal na lang ako ng damit, tapos dapa tayo.
Tanggalin po sa hindi naman.
Oo, tanggalin ko.
Tanggal.
Hinga malalim. Labas. Sideline. Relax. Kabila. Higa.
At kaya atras tayo. Hinga malalim. Labas. Hinga malalim. Labas. Kamay dito dalawa. I-lock mo. Okay, relax lang. Huwag mo mumwersa. Hinga malalim. Labas. Dito yung ulo sa higa ka.
Ah, yung ulo.
Oo, dyan. Higa ka. Lalabas yung dila, baka makagat. And huwag kagad babangon after nito. Hinga malalim. Labas. Close your mouth. Two minutes, pwede na bumangon. So wala namang problema gaano. Muscle spasm lang. So dahil nagka-spasm dahil sa posture.
Mm.
Ang gawin mo, shoulder retraction. Ganito mo lagi, stretch mo siya. Hold for thirty seconds.
Okey.
Pagdidikitin mo lang yung shoulder blade mo. Pwede rin ganito yung mga mobility stretching niya.
Sige po.
Tapos close open. Pag ganito. Pag ganun. Yun lang yung mga stretching niya. Ngayon, ah, pag basta once na naramdaman mo siya nangangalay, ganun, mga mobility.
Okey. Hmm.
Pag ganito mo kagad. Pabalik sa likod.
Ah, okey.
Muscle lang naman siya, walang problema yung mga buto-buto.
Ah, sige.
Pwede na bumangon.
Ah, sige.
Musta ang pakiramdam?
Yung magana po. <laughs> Kaysa kanina, kanina sobrang naalay na talaga yung back ko sa right side.
Oo.
Then po dito masakit. Then yung pag naman yung ako mo to, yung left ko, ah, sobrang parang naalay na talaga.
Oo. Pag mga ganun na, shoulder retraction mo lang pag ganito.
Hindi na po talaga ako.
Halimbawa, naka, na traffic light.
Okay.
So, pag ganito mo lang.
Ah, sige po.
Kasi hindi na yan maiiwasan mo na hindi siya mangalay.
Opo.
Kailangan, lum- or meron kang isang way para hindi siya mangalay. Mobility uh, exercise mismo, pag ganito.
Ah, dumbbells.
Dumbbells or seated row.
Ah, sige po.
Lats pull, lats pull down.
Opo.
Dumbbell pull over. Itong mga pag ganito mga movement sa gym.
Opo. Ah.
Pwede yun. Pag once na lumakas na yan siya, hindi mo na gaano mararamdaman yan.